Magde-date kami. Papipiliin ko siya kung saan niya gusto kumain. Okay. Daddy, pili ka.
Ano yun?
Pili ka.
Ito? Ito? Ito.
Ikaw, ano po gusto mo?
Ito. Uy, kakain sa labas! <laughs> Kakain sa labas. Tara, labas tayo. Kakain tayo sa labas.
Ready na siya. Excited yan.
Siyempre, kain kami sa labas.
<laughs>
A few moments later.
Hey.
<laughs> No, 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 no.
<laughs> Diyan ka lang. <laughs> Gusto mo yan, di ba? Kumain ka literal dyan sa labas. Ayaw mo ng luto ko, ah. Kain ka dyan sa labas.